Ate, anong pamilya sila dito, te?
Mukhang delikado na naman ako.
Basilio.
Ah, Basilio.
O bakit ba kinikilig na naman ako?
Nakita tayo, guys. May nakita tayong handaan doon. Sir, pwede magtanong? Kailan yung piyesta dito? Pero ngayon, bisperas. Tama-tama, may pagkain, no? Kanino kaya pwede mangingin pagkain, sir? Pwede po, nandiyan yung may-ari, sir? Okay lang. Sige po, ha. Salamat, ha.
Kapal ng mukha mo!
Sising ako, susundan kami. What? Balot ko na lang, sir, ha?
Sige po, dun po.
Okay lang po. Sige po, ha. Happy Disperas po sa inyo, ha. Sisignan kami. Sisignan kami. Hanggang hating gabi. Pokpokan kami. Pokpokan kami. Hanggang hating gabi. Pokpok siya. Pokpok ako. Yeah. Pipiliin ko.
Pero dakilang buraot ka!
Laslas ako. Laslasan kami. Laslasan kami. Hanggang... Ay! Ate, anong pamilya sila dito, te? Anong pamilya sila dito?
Anong pamilya po?
Apelido?
Basilio.
Ah, Basilio. Oo. Kami.
Kuya?
Po?
Vlogger ka?
Hindi po.
Akala ko.
Ano lang po ako. Inabot kasi ako ng gutom eh. Bukas pa pala yung piyesta. Buti na lang may pagkain sa Disperas, no?
Enjoy life.
Enjoy life. Yun. Dito na tayo. Basilio family.
Yun o. Thank you po. Salamat po. Thank you po.